Kung gusto ta mopuyo sa langit, biyaan nato atong binuhatan sa kangitngit, musubay ta sa agianan nga sigpit. Agwantahon nato ang dagkong mga hagit, antuson nato ang tanang mga kasakit, bisan usahay ang sitwasyon grabe kapait. Kay sa mga pagsulay kita maipit, apan padayon lang tagkapit, mas hugton pa nato atong gunit, ni Kristo kanunay tang musangpit. I-level up nato atong faith, timan-i ang atong mga kasakit karon, mahimo ra nang kalipay puhon. Basta lang kita mo padayon, ug atong krus atong pas-anon, ang mga kasakit atong agwantahon. Iasa ra man ang mga kasakitan, kung puhon ato nang matagamtaman ang kinabuhi nga walay katapusan. Mabungahong kabuntagon, mga higala, ampo ug amping lang ta kanunay diha. To God be all the glory.